Ah.
Good boy ba nga. Dapat dili ko mag zone 4 lagi.
Ba
Si kuya man, gitistingan man ko.
Ah.
Ah, so ganay wa.
bakit ba ako nagbike? Sarap na sana ng ano sa bahay.
So karon, ako lang sundin mo. Wala na si kuya, wala na yung zone 2. Ah, wala na yung zone 4 na. <laughs> wala na yung mga zone 4.
Lami nang ta kayong hinambid-hinambid sa balay eh.
Oh, air di di aircon pa.
Oh, tulog.
Oo.
Nag-aircon pa.
Naka, salida lang, tulog lang.
Ah, naka-Netflix pa,
Nagbike.
Oh, Netflix.
oo.
Nagbike ka pa eh.
Ngano bitaw?
Ano matulo?
Oo.
May yung sa enter ba no?
Oo.
Hindi mo alam yung pinasok mo, ha?
Hmm. Akala mo Brad pasyal pasyal ride lang.
Oo.
Tama.
Di ako na ako na siyang ganyan man. Na, na,
Ah.
Kaya alam ko na, nakita ko kasi pati ikaw. Sabi, sinabi ko nga eh. Ah, grabe yung mga kasama ko. Ah, sabi ko, nana, itong mga uri ng cyclist na kuan. Kana sila, dili na sila magunong-hunong. Kanang dili na pareha to sa mua nga magsiramig baklay-baklay ba nung hunong.
Oo.
Sige kuan, picture, video video. Kana kay kay balaan pa na ako dang atong nasa kuan eh. Wala may mga kuan, mga tourist-tourist kuan, mga puro karsada ba? Puro bundok.
ah,
Ah, alam ko. Ito yung mga kita na mo nga mga duha, two minutes lang, di mo na makitaan ba?
alam na.
Kahit nagkawala. Pero ang cyclist mo, kung, kung gusto ka mo mulaka, uh, mo kusog, practice ka.
Bugacha ni. Walay technique, moro dyan na.
Mm. Pero kung gusto mo kuan lang, kapag kuan,
Naa kay time nga mogawas, gawas jud.
Gawan mo lang ginawa niya, every weekend niya, no, sa 50 kilometers lang, okay na na.
di kasi maka-practice ko kasi ako mga kauban, kuan man, chill ride man, chill riders naman.
Di ano lang, atake yun mo, then murag gibot ni kuya ba, atake ka, tuyo ko nimo, balik ko ka sila, di chill lang ka pauway. Atake na buga. Mo na yung buhaton.
Di man, bagay, iba, iba kasi, iba rin kuan man gud nila gud, basig kaingon sila.
Si kuya, murag ka-interval kay kanina, atake, tuyok.
Basig kaingon sila, yawa, buwan, bugang-bugan, tingali ko ni isa ay.
Ah.